Samba. So nasa labas tayo ngayon at nagpapapawis tayo. At since nga Saturday ngayon, meron tayong pagkakataon na makapag-bike. Tayo ngayon sa Catbalogan City, Maulong. Punta tayo ngayon na Sayabon. Yan, so ewan ko lang kung maabutan ko pa yung mga kasamba ko. Medyo na-late na tayo kasi nag-live pa tayo ng ating morning bread. I hope na patuloy po tayong makinig at magsubaybay sa mga salita ng Diyos na maririnig natin tuwing umaga. So God bless po sa ating lahat. At enjoy po natin yung araw. At huwag po nating hayaan yung kalusugan natin. Kailangan din po tayong mag-exercise. Yan, God bless.